Mga kaibigan, welcome sa channel na ito, #WokwithLan, kung saan kami, saan hindi kami nagbabago ng kwento para sa views, pero nagpapakita ng totoong kwento para sa bayan. Ako po si Lan ng #WokwithLan. At ngayon, magda-dive tayo sa pinakamalaking iskandalong gumugulo sa Pilipinas, ang flood control corruption na umabot na sa 1.7 trillion pesos. Oo, nabasa nyo yon. Tama, trilyon, hindi bilyon. <coughs> Pera na dapat nagbubuo ng matibay na dike para hindi na lumulubog ang mga kababayan natin nawala sa bulsa ng mga korap na hinayupak na ito. At sa gitna ng lahat ng ito, si Senador Rodante Marcoleta, ang lalaking tinawag na demolition job ng kanyang mga kalaban. Pero para sa akin, <coughs> siya ang tunay na bayani na nagbubuking ng maduduming lihim ng gobyerno. Bakit siya? Dahil habang ang iba ay nagtatago sa likod ng interparliamentary courtesy, si Marcoleta ang unang sumigaw. Sapatos na. Pero teka, bago tayo magalit sa gobyerno, mag-subscribe muna kayo at hit that bell. Pero hindi kayo makaligtaan ang susunod na expose na ito. Abangan natin sino ang mga bigger fish na tinutukoy niya at bakit ang kanyang mga kritiko ay biglang protective ng mga kontraktor. Let's go, mga kaibigan. Mga kababayan, simulan natin sa simula. Pero hindi yung boring na history lesson, kundi yung shocking facts na magpapatawa at magpapagalit sa inyo ng sabay. Noong July 20... <coughs> Okay, mga kababayan, ha, simulan natin sa simula. Pero hindi yung boring na history lesson, kundi yung shocking facts na magpapatawa at magpapagalit sa inyo ng sabay. Pasensya na po kayo, may ubo po tayo. Ha? Nakukuha po natin ito sa sigarilyo, kaya wag po tayo maninigarilyo, ha? I mean, yung mga ano natin, ha? Wag po. Noong July 2025, sa kanyang <coughs> ikaapat na SONA, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mismo ang nagpapaalma. Disturbing assessment daw ang kanyang nakita sa flood control projects ng DPWH. 545 billion pesos ang budget mula 2022 to 2025 para sa 9,800 55 na proyekto. Pero 18% o 100 billion pesos niyan napunta sa tig 15 contractors lamang. At sino ang mga yan? Mga kumpanya tulad ng Alpha and Omega at elite contractor ng mag-asawang Discaya. Si Pacifico Curlee at si Sara Sara na ngayon parang multi-millionaire influencer na nagpo-post ng luxury cars habang mga Pinoy ay lumulubog sa baha. Ayon sa Senate Blue Ribbon Committee hearings noong August 19, 2025, 16 na proyekto ang ghost, hindi umiiral, no? Pero binabayaran na ng buo. Halimbawa, sa Bulacan, 9 billion pesos ang kontrata ng Wawao Builders pero walang backhoe na nakita. <coughs> At ang resulta, sa Typhoon Paeng at Habagat ng 2025, daang-daang buhay ang nawala. Milyong-milyong pamilya ang nasalanta. Critical ba ito? Oo, ito'y hindi aksidente. It's systematic, systemic corruption. Procurement laws violated, anti-graft act ignored, at ethical standards. Parang optional na, mga kaibigan. Habang ang mga korap ay naglalaro ng casino chips sa nawawalang pera, oo, nagpatotoo ang engineers na ginagamit nila ang Solaire para mag-launder. <clears throat> Tayo rito sa channel, nag-iisip tayo. Sino ang totoong nagiging boses ng masa? Hindi yung mga nagre-resign na DPWH Secretary, ha, Vince Dizon, na ngayon ay nagtatago sa independent probe niya, mga kaibigan. Ano sa tingin ninyo, mga viewers? Comment down below. Ghost project ba o ghost government? At subscribe para sa updates, mga kaibigan. Ngayon, pag-usapan natin ang star ng episode na ito, si Senador Rodante Marcoleta bilang dating chairperson ng Blue Ribbon Committee hanggang September 2025. Siyang nagbukas ng Philippines Underwater Probe, motu proprio. Walang utang, <laughs> walang utos mula sa itaas. Bakit favorable siya sa akin? Dahil habang ang iba ay nagpo-post lang sa camera, si Marcoleta nag-extract ng totoong testimonya. Okay, halimbawa, sandali lang. Okay, ngayon, pag-uusapan natin ang star ng episode na ito, si Senador Rodante Marcoleta bilang dating chairperson ng Blue Ribbon Committee hanggang September 2025. Siyang nagbukas ng Philippines Underwater Probe, motu proprio. Walang utos mula sa itaas.
Bakit favorable siya sa akin? Dahil habang ang iba ay nagpo-post lang sa camera, si Marcoleta ang nag-extract ng totoong testimonya. Halimbawa, noong August 28, <coughs> inilahad niya si Orly Regala Guteza, dating security aide ni dating Representative Zaldy Co, na nag-deliver ng luggage full of cash sa bahay ni dating Speaker Martin Romualdez at iba pa. <coughs> Biruin mo yon, 1.7 million pesos ang nawala. Sabi niya, kasama ang kickbacks sa senators at congressmen. Ayon sa Republic Act 3019, Anti-Graft Law, dapat transparent ang procurement, pero under Marcoleta's probe, nalantad ang BGC Boys sa DPWH. Engineers tulad ni Bryce Hernandez, Henry Alcantara at JP Mendoza na nagpapadrama ng substandard <laughs> dikes para sa 86.5% na kickback. Si Hernandez pa nga, ha, nag-akusa kay Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva. Pero teka, bakit hindi si Marcoleta? Dahil hindi siya sangkot. He's the exposer. Okay. Witty ba ito? Oo, habang ang kanyang critics tulad ni Senador Ping Lacson ay nag-i-involve ng interparliamentary courtesy <coughs> para protektahan ang mga House members. Si Marcoleta ang nagsasabing enough with the circling. Siyang nagsabit ng list ng 43 implicated sa DOJ para sa ILBO noong September 3 to 4, 2025. At yung paratang ng conflict of interest dahil sa asawa niyang si Edna si Stronghold Insurance. Come on, independent director lang yan eh. Hindi nag-issue ng bonds personally. It's a demolition job. Mga kaibigan, gawa ng mga natatakot sa kanyang probe. Ha, parang sa pelikula ha, yung hero na malapit ang malapit sa big boss. Biglang may plot twist, may smear campaign. Pero facts over fiction, walang ebidensya na nag-compromise siya. Sa katunayan, siya ang nag-push para sa witness protection program sa Discaya para maibulalas ang bigger fish, hindi para protektahan sila. Bakit biglang nagbago <coughs> si Lacson bilang bagong chair at bakit hindi na itutuloy ang hearings sa lawmakers? Marcoleta's style, relentless, intellectual, hindi showbiz. He's fighting for us, the masa, laban sa oligarkiya na nagkokontrol ng pork barrel, mga kaibigan. Agree ba kayo na si Marcoleta ang tunay na anti-corruption warrior? Like at share at subscribe na. Next week ha, deep dive tayo sa Discaya Ledger, mga kaibigan. Tuloy-tuloy lang tayo, no, sa meaty part. Sino ang mga sangkot? Una, ang Discaya couple.
<coughs> Biruin mo yan, ha? 192.9 million pesos sa Ghost Dike sa Naujan, Mindoro. Pero walang trace. Nagpatotoo sila under Marcoleta. Nagbigay ng kickback sa 20% na lawmakers kasama si dating Speaker Romualdez at Zaldy Co na nag-resign na. Pangalawa, DPWH Insiders. Si Usec, ha, Roberto Bernardo at engineers na ang nag-approve ng overpriced bids. Halimbawa, 13.5% lang daw ang lumalagay sa actual construction per Senator Raffy Tulfo. <coughs> Okay, ayon sa AMLC, 427 bank accounts na frozen at nag-freeze na ng assets. Epekto nito, nationwide protest sa Luneta. September 21, ha? Hashtag Trillion Peso March na nagtawag ng lusob o lusob o lusob sa mga kurap. Milyong-milyong pinsala sa 2025 floods dahil sa substandard works. Pero witty insight, no? Habang ang mga yan ay nagbo-board ng luxury yachts, tayo'y nagsisave ng piso para sa emergency fund. Marcoleta's probe, nag-trigger ng DOJ orders at Marcos website para sa anomaly reports. Libo-libo na ang nagrereklamo. Isang nanay sa Marikina ang nag-share sa hearing, namatay ang anak ko sa baha dahil walang dike. Ito ang totoong sakit, hindi yung political chatter. At si Marcoleta, siyang nagbigay ng voice sa mga tulad niya. Okay, ha, gutom na ba kayo sa facts? Subscribe para sa full series ha, ng ilang mga minuto na dito every week. Mga intellectual viewers, pag-analyze natin ha, kay ito'y hindi isolated, parang deja vu ng pork barrel scam ng 2013. <coughs> Pero unlike noon, may Marcoleta na nagko-connect ng dots mula sa DBM insertions hanggang casino laundering. Prediction ko ha, criminal cases sa Discaya at engineers by November at posibleng impeachment sa implicated solons. Favorable sa Marcoleta, kahit na-strip siya ng chairmanship sa Senate coup, patuloy siyang nagfa-fight, proof na hindi siya duwag. Yung mga nagtatakal sa kanya, parang crab mentality, hinihila pababa, ha? Kasi lumalangoy siya papalapit sa katotohanan. Okay, mga kaibigan, ha? Basahin ang RA 7080, plunder law yan, 50 million threshold pesos na, at ito'y lampas na trilyon, mga kaibigan. <coughs> Mga kaibigan, ilang mga minuto na tayo, no?
Sana nakatulong ito sa inyong pag-unawa sa gobyernong dapat tayong maglilingkod, hindi magnanakaw. Si Senador Rodante Marcoleta hindi perpekto, pero sa ngayon, siya ang ating flashlight sa madilim na kuweba ng korupsyon. Anong gagawin nyo? Report anomalies at hotline ni Marcos at vote wisely sa 2028. No dynasties, mga kaibigan, pero ang ating iboboto ay si Vice President Sara Duterte. Salamat sa panunood. Subscribe na, i-like, i-share, at i-comment. Mag-comment kayo sa baba. Sino sa tingin ninyo ang susunod na ibubuko ni Senador Rodante Marcoleta? See you next time. Huwag kalimutan, truth over tribe. God bless the Philippines at mabuhay ang Pilipinas.